Magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo yung kung paano mag-install ng stock uh, Raider Mags. Last time po, ang ginawa natin, uh, nag-install din tayo ng Raider Mags, pero yung uh, R B ten. Tsaka wala pa po yung gulong. This time po, uh, itong kinabit natin ay may kasama na pong gulong. Front and rear na po yun. I-demo ko lang po sa inyo kung ano yung ginawa ko para ma-install ko po itong stock na Raider Mags sa ating uh, Fury one two five. Ang ginawa ko po dito sa front, uh, tulad po nung ginawa ko sa R B ten, hindi ko po nilakihan yung butas ng ating uh, front shock. Bali, ang ginawa ko dyan, uh, ginamit ko pa rin po yung stock na front axle ng ating uh, Fury one two five. Para mag-fit po yung stock na front axle dito sa front mags ng Raider, uh, Raider, kasi mas malaki nga po yung axle nito kumpara sa ating Fury. Ginawa ko po, uh, same bearing pa rin po yan ng Raider. Pero naglagay po ako ng singsing para mag-fit po yung uh, front axle ng uh, Fury sa Raider Mags bearing para wala po siyang alog. At the same time, pinalitan ko rin po yung front hub spacer ng Raider Mags. Nag-fabricate po ako ng uh, fit dun sa front axle natin. Actually, ano po to, uh, stock na front axle ng ating uh, Fury one two five, dinugtungan ko lang po para same size dun sa tinanggal natin na stock hub spacer ng Raider para fit po yung uh, front axle natin. Tapos, gumawa po tayo ng spacer left and right para nasa gitna yung ating uh, gulong. Same size po yan.
Ganito po itsura niya pag nakakabit na. Ito po yung uh, inner spacer. Ayan. Uh, wait. Ito po pala yung uh, right spacer. Tapos yung ring para sa bearing. Tapos yung ating hub spacer. Tapos ring ulit. Saka yung spacer naman sa kanan. Yan po yung itsura nung pinabricate nating spacers, ring, hub spacer, ring, saka spacer. Para mag-fit doon sa ating stock na front axle. Tapos, uh, para naman na mag-fit yung ating uh, stock na caliper or R C B caliper, itong ginagamit ko, mag-fabricate po tayo ng extension ng caliper bracket para dito sa ating front shock at doon sa kabitan ng ating uh, stock caliper bracket. Bali, same lang din ng diskarte sa ginawa ko sa R B ten. Uh, one centimeter na dalawang tornilyo and four centimeters na dalawang tornilyo with bolt po yan sa likod. Iikutin po natin siya. Try natin. Yan. Wala pong sabit yung caliper sa ating disc. At the same time, uh, free wheel po siya. Kung di ako nagkakamali, ang sukat nitong ating uh, hub spacer ay nasa fifty-eight. Around fifty-eight uh, millimeters.
Ayan, nasa fifty-eight, fifty-eight millimeters. Tapos ito naman, nasa twenty-one to twenty-two millimeters. Tapos sa bracket naman po, nasa ten by ten by three point five yung sukat ng flat bar. So yan po yung ginamit natin para maikabit natin yung front mags ng Raider one fifty sa ating uh, Fury one two five. Bali, wala na po pala akong uh, speedo gear kasi naka-digital naman po ako. Tapos, ang ginawa naman po natin sa rear, ito po, nag-fabricate po tayo ng left spacer para dito. Tapos, middle spacer in between nung ating mags at saka nung ating uh, caliper bracket. Tapos, yung ating caliper bracket, yan na po yung magiging spacer. Swing arm, papunta dun sa middle spacer. Sakto po yan dito sa ating uh, disc. Hindi po yan sabit. Yan, same sukat po sila. Caliper bracket, uh, middle spacer, mags, tapos sa uh, left spacer. Yung sukat na po na to, para po to dun sa stock na flange ng ating Fury. Pero yung kinabit ko po dito, uh, stock flange din po ng Raider, saka sprocket din po ng Raider. Bali, nagdagdag lang po ako ng uh, additional washers dito.
Kasi kung yung ilalagay natin ay yung ginawa nating spacers para dun sa stock flange ng uh, Fury, which is pinakita ko dun sa isang video ko yung uh, kinabit natin yung R B ten. Ganito po yung diskarte. Pero yung itong isang ginawa ko, uh, stock flange po yan ng Raider saka sprocket. So ibang diskarte na naman po to. Bali, ang ginawa lang naman dyan, yung pinagkakaibahan lang naman po dyan ay yung spacers. Left, saka yung middle. Also, si, although same yung ginamit natin na uh, caliper bracket. Ito kasing nakakabit sa akin, uh, naka double piston to. Itong kinakabit natin, single piston na pang Raider. Pero same lang po sukat niyan. Uh, ginamit po natin dito yung stock na rear axle ng Fury. Swak po siya dun sa bearing ng uh, rear mags ng Raider. Ayan, free wheel din po siya. Kung tama po yung pagkaka-align nyo, uh, free wheel din po siya. Sa likod naman po, ang uh, kailangan lang, importante lang dito yung uh, left spacer saka middle spacer para ma-align po natin yung uh, caliper sa ating disc. At the same time, ma-align yung gulong sa ating swing arm para nasa gitna po yung ating gulong. Ayan. Nakagitna po yan sa ating swing arm. Mas madali po yung conversion dito sa likod. Basta kompleto po yung spacers natin as compared dun sa ginawa natin sa harap, which is mas matrabaho. Pero mas madali lang to sana kung pinalakihan natin butas ng ating front shock para ang gamitin natin yung front axle ng R one fifty din. Doon nga pala sa isang video natin, uh, yung stock na sprocket flange ng Fury, pinatorno po natin para mag-fit sa Raider Mags. Uh, pero ito, wala na pong tornong ginawa. Basta ginamit natin yung pang Raider flange din.
Ito po yung final result. Na-testing na po natin to sa ano, kalsada. Ilang beses ko na po itong uh, drive test kung may kabig o paling yung ating alignment. Yan po yung final outcome. Stock Raider mags sa ating Fury one two five. Almost same lang po dun sa unang video natin, which is yun pong in-install natin ay yung sinabi ko kanina, yung R C B ten spoke na pang Raider din. Um, I hope meron na naman po akong naibigay sa inyong tulong regarding sa conversion ng ating Fury one two five. Maraming salamat po and thanks for watching.